Ngayon, Doc, meron na kayong e-konsulta. At sabi ninyo, mga 9,000 na pakete, no? Ang covered ng PhilHealth.
Yes.
Pero, ang sabi ng iba, parang sana meron ding annual physical exam na covered ang PhilHealth para bago pa magkasakit, meron ng medical history at nakalagak na sa inyong database. Ano po? Pero pangarap pa lang yata yun.
Yes.
Pangalawa, ang sabi nila, eh sana yung emergency cases agad-agad i-cover na kasi doon yata talaga, lalo na yung mga indigents.
Yes.
Ano po?
Yes.
Kailangan ng tulong.
Oo. Tama ka naman, Ma'am Malu. Actually, yan po yung mga kalimitan na request na nakukuha namin. Doon po sa ating konsulta, Ma'am Malu, is actually yun po ay may libreng check-up, may libreng laboratorio na 13 at ngayon ay in-expand na natin to 15 because isinama na po natin ang mammography and ultrasound of the breast and abdomen.
Okay.
At meron po siyang libre na gamot na 21 drugs, but bago po matapos ang taon, i-increase na natin siya to 53 drugs. So doon po sa ating konsulta, doon po magkakaroon ng tinatawag na health profiling.
Okay.
So yun naman po ay yung kung saan pagka-register po natin, i-require na bawat tao ay kailangang matingnan noon pong primary care na yon para po makita kung meron nga po tayong pagkakasakit na dapat ay magbibigyan ng maintenance drugs at kung hindi man po ay ma-orderan natin ng mga nararapat na laboratorio.
Okay. Alright. Okay.
So example po dun sa mga laboratorio natin is yung mga eksaminasyon sa dugo, eksaminasyon po dun sa mga parang cholesterol, triglycerides, dun sa diabetes, kasama rin po yung mga creatinine natin, ECG, X-ray, fecal occult blood test, and gaya po ng nabanggit ko, ay yun nga pong mammography and ultrasound ay isinama na rin po natin.
Yes. Yes. Mm. Alright. Yes. Alright. Alright. Doc, magandang balita yan, ano po?
Pagdating naman po, yes.
Pero parang tipong yung mga wellness at saka health conscious na middle class, <laughs> malamang ang magkakaroon ng interest dyan. Kadalasan, pagka ikaw eh talagang indigent na member ng PhilHealth, typically, parang biglang acute ano, yung problema mo na health issue.
Yes.
Ibig sabihin is talagang medyo kailangan agad-agad ng dagliang tulong. Tsaka parang malayo yung mga health facility na pupuntahan para magpa e-konsulta. Lalo na kung sabi niyo 2,600 plus lang yan, ano po, yung inyong accredited.
Opo.
So, paano yun? Meron bang income divide? O meron bang picture kayo ng gaano kadami yung mga nag-iikonsulta by income groups? At gaano kadami yung acute o emergency ang kailangang tulong by income groups?
Well, sa ngayon po wala akong data, but so far, Out of the 2,600 plus Konsulta providers, we already have, I think, registered more than 20 million because the Konsulta just started in 2022 and we already have around 20 million na nakaregister. Yun po kasing pagdating sa Konsulta, yun pong ating mga miyembro ang may choice kung saan po nila gustong magpa-register.
Kung saan?
Because yun nga po, para masagutan yung issue natin na malayo and all, sila po ang pipili kung saan nila gustong magpalista, which is more convenient, mas malapit para sa kanila, at sila po yung mamimili dun sa accredited Konsulta providers. Kung kaya't meron po tayong responsibilidad bilang miyembro ng PhilHealth na dapat ay magpa-register na tayo para po masimulan na yung pag-aalaga sa atin ng ating mga primary care practitioners, tayo man ay may sakit o tayo man ay well, ay mapanatili po tayong walang sakit.